Enjoy! Enjoy pagka ganito ang mga okasyon, sama-sama ang buong pamilya. Ayan, so nag-i-start na po ang kainan. May pasayaw-sayaw pa si Kuya Danny at si Kuya Dave. Ayan. Ayan po. So, <laughs> nagpatugtog po ang aking bulilit na anak. Ayan. Ayan, oh, tinigil. Ayan, so kainan time. Ito po yung ganap ng bagong taon. Ayan. So, mga nagpuyat, nag-intay ng countdown para sa kainang ito. Ayan. Ang galing. So, napaka saya pagka ganito.